Yo, what's up guys? Pupunta pala kami ngayon sa Talisay City, Cebu kasi, kasi debut ni Ria Ortega, anak ng kasama ko sa trabaho na si Victoria Ortega. At si Victoria Ortega na una nang umuwi sa Talisay City, Cebu. At nandito pa kami ngayon sa Goldilocks para bumili ng cake. Kasama ko pala yung dalawang house parents sa D S W D R C C Labangon na si Jose Taborada at si H P Antigo Maribel, at utility sa D S W D R C C Labangon na si Jenilyn Sabalia.
six ninety.
So yun nga guys, namimili na sila ng cake.
Ano na lang dito si six ninety na lagi. Na may may madawat dati ang selfie dati. Ugin niya ate oh.
Ay, may giapil ha.
Okay, kung ko na noy.
Ako'y daan ni kay matuan ni.
Saman.
Ana.
Ta. Layo para bagbaktasan. Tana. So tapos na kami bumili ng cake guys. At nakasakay agad kami ng jeep sa labas guys. Papunta na kami ngayon ng Tabunok sa Talisay.
A few moments later.
At nakababa na kami ng Tabunok, Talisay guys. At nakakita ko ng Amerikano na Santa Claus guys.
Hey.
Ang aga-aga niya kahit hindi pa Pasko, nag Santa Claus na.
Hello. Hey, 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 Merry Christmas.
First time ko pala nakakita ng Amerikano na Santa Claus guys. Sa T V lang kasi ako nakakita ng Amerikano na naka Santa Claus. So ngayon guys, sasakay na kami ng jeep. At ito guys, sasakay na nga kami ng jeep. Papunta pala itong Campo four guys sa Talisay. Doon kasi bahay ng aming kasama sa trabaho na si Victoria Ortega. At nakasakay na nga kami ng jeep guys. At papunta na kami ngayon sa Campo four guys. Kitang-kita mo na yung bulubundukin dito guys. Nasa bukid na pala kami guys. Malapit na kami sa Campo four guys. Malapit na kami makarating sa bahay ni Victoria Ortega. Doon lang sa kanyang bahay magdibo birthday ang kanyang anak guys. At dumating na nga kami sa Campo four guys. Pupunta na kami sa bahay ni Ortega, Victoria.
Aman. Aman balay nila Victoria. Ah, kanang po.
At nakita kami dito ni Fritz Tacolod guys, kasama yung anak niya. At yun nga guys, paakyat na nga kami sa bahay ni Victoria Ortega. Okay guys, papasok na kami sa bahay ni Ortega sa second floor. Okay guys, nagsimula na pala sila mag-videoke. Yung kumakanta guys, asawa pala yan ni Jenilyn Sabalia. Yan pala si Inan.
Upo muna kami dito guys para makakain na rin kami ng hapunan. Kasi mamamaya yung magsisimula yung event. Magsisimula mamaya yung debu ni Ria Ortega, anak sa aking kasama sa trabaho guys na si Victoria Ortega. Ito pala mga handa nila guys. Sarap kainin ito guys. Ria at Itin. Vlogger o vlogger. Kain muna kami ng hapunan guys.
A few moments later.
At tapos na nga kami maghapunan guys. Pumunta muna kami dito sa terrace para magpahangin. Yung makikita mo dito guys, yung daanan lang ang mga ilaw sa bukid. Wala kang makikita ang bukid kasi madilim. Ito pala yung terrace nila dito guys. Picture muna kami ng mga kasama ko guys. For remembrance guys.
Three. One.
I-try natin yung camera natin guys. I ten times zooming natin. Napakaganda pala dito sa bukid guys. May preskong hangin, saka tahimik, hindi maingay. Tapos wala ka pang babayaring tubig kasi may sariling tubig sa bukid guys.
A few moments later.
So nagsimula na pala yung debu ni Ria Ortega guys. Anak pala yan ang kasama ko sa trabaho na si Victoria Ortega. Mga friends o classmates siguro to ni Ria, yung mga bisita niya sa kanyang debu.
Hope your birthday is special as you are. May God grant all your wishes and all your dreams come true. Thank you for being such a good friend. Once again, happy birthday. Just live your life to the fullest, live your life with dedication and dedication, and always keep in mind that everything God loves you. Happy birthday! Thank you.
Itong lalaki guys, asawa pala to ni Victoria Ortega, na si Adelito Ortega.
Ha? Ama mo guys?
Happy eighteenth birthday di ay. Di ko ka-imagine na may strangers like ganun. Kay anytime tayo nga kami nga makalisod na ako ka pero tabang ako bisa sa ikaw wala kay wala ka man sa imuha.
Si Victoria Ortega na yung nagsasalita guys para sa kanyang anak na si Ria Ortega.
Pero priority ko niya ni eskwela kay
Sila mo nagka-candles kay Eden.
Ama na ni Ria yung sasayaw sa kanya sa eighteen Roses guys na si Adelito Ortega.
Sila mo nagka-candles kay Eden. Mura ni pa sila tutong ni Ana dire. Kita ko siya dire.
A few moments later.
Okay na sana, pumiyok pa ako.